Ang hinihingi ko lang ay katarungan sa kamatayan ni David. Nasaan ang kanyang bangkay? Ba't di niyo ipahanap?
Tarita, alam mo naman na mag-operate ng grupo. Sa misyong yan ay kinakailangan ay walang identity. Para mahuli ka man ay hindi ka makilala at wala kang pananagutan.
So, si David ay isa lamang sa mga bangkay na nakatambak sa punerarya na walang umaangkin na kamag-anak. Paano ang kanyang mga benefit?
Kinakailangang mapatunayan na...
Patunayan na ano, napatay na si David bago makuha? Kaya nga kailangan, para malaman na patay na siya, kailangan makita ang kanyang bangkay.
Dinaramdam ko, Tarita. Alam mo naman ang tungkol sa trabahong ito. Ikaw, si David, at ang lahat ay alam ang tungkol dito. Sana'y maunawaan mo ang lahat tungkol sa samahang ito.
Sabihin mo sa kanila, Tarita, para makilala nila ako, ang palatandaan ko, may tali akong pulang panyo sa kaliwang hita. Ngayon, para makilala ko sila, maglabas silang dilaw ng panyo sa bintana ng kotse. At kapag nakita nila ako, kumaway sila. O sige, maghihintay ako.
Sino yan?
Si Waldo.
Hindi si Waldo yan!
Ba't dala niya itong imahin?
Dalhin dito yan. Sige, buksan mo yan. Hindi ito ang imahin. Sino ba yan?
Nilapitan na lamang ho ako ng lalaki. Sabi ho sa akin, meron daw ho siyang blind date. Makikilala na lang daw siya. Sa panyong nakatali na ito sa hita ko. Ay, binigay niya nga sa akin yung bag na yun eh. Sabi niya, titignan lang daw niya kung bakit yung blind date niya. Tutukutin lang pala niya ako. Wala naman akong kasalanan ah.
Waldo?
Eto ba si Waldo?
Oo.
Niloloko mo yata kami.
Hindi. Hindi ko kayo niloloko. Sinisiguro ko lang kung saan kayo naroroon. At gusto kong magkaharap tayo.
Yung paninda ko.
Hoy, tama na yan.
Tumigil ka na!
Pauwi na yan. Dali na yan. Sige.
Sa labas! Labas na! Sige na, Bachi na.
Eh, paano sigarilyo ko?
Sige na, umalis ka na!
Oo.